Ayan, mga una ta oh, sardinas ang sudan. Butangan nako og okra og talbos. So kani akong mo na akong giluto ang kaning apritada. Ngayon sagulan ako gulay. Of course, yung aking kanin na may tutong. Yan, mga unata. Kalami sa akong sudan oh. O, diba? Lami kaayo. So guys, kaon na tag sardinas. Ayan, akong sardinas sa akong sudan. Kaning gisagulan ako talbos.
Ito na, naghuhugas na ako ngayon. Ayan, pagkatapos kong kumain. At ayan, nakaready na ako kasi may nakaabang pa sa aking mga trabaho doon sa kwarto. Magtitiklop pa ako ng aking mga tiklopin. At saka, ayan, kailangan kasing, alam niyo mga lalabs, pag ako maghugas dito, kailangan may Zonrox. Hindi pwedeng walang Zonrox yan kasi ang amoy, grabe. Na amoy talaga ng aking amo ang langsa. Aywan ko ba? Di ko nga alam kung bakit ganun sila, matatalas ang mga pang-amoy nila, mga amoy daga sa totoo lang. Pero kahit papaano naman eh, talagang nire-remind ko lagi pag ako'y naghuhugas na English yun na kailangan na kailangan ko talagang ayusin ang aking trabaho. Baka masermonan na naman tayo. Yan, walang panahon, walang oras na walang sermon. Pero alam niyo sa totoo lang, ako talaga, aminin ko sa sarili ko na hindi ako perfect magtrabaho. Kahit anong gawin ko, lalo't galit siya sa akin. Lagi na sa mga pumapasok sa isip ko yung galit niya, yung mukha niya. Kaya kong ayusin pero talagang natatakot ako dahil syempre, kunting pagkakamali lang. Ewan ko ba bakit ganun. At mga guys, thank you so much mga lalab. And huwag niyong kalimutan, i-follow niyo ako sa aking mga Facebook page ko, follow more and subscribe sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan na ito na naman ang aking pagbablog, ang aking pagko-content. Sana magustuhan nyo lagi yung aking ginagawa dito. At Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan guys sa panonood. At sana tuloy-tuloy pa tayo hanggang sa andito pa ako sa social media, sa pag-YouTube, pag-upload, at nandito pa rin kayo. And thank you so much sa inyo lahat dyan guys. And continue tayo sa ating trabaho habang tayo mag-aantay ng ating oras. Huwag kalimutan! <laughs> Pabalik-balik na huwag kalimutan. Ayan, ikalat yung aking mga video and paki-share na lang. Thank you so much and paki-subscribe. Thank you and maraming salamat. Advance Merry Christmas.